May no? Ganun sa ano sa kabal.
Mm.
Hello, yan na ano.
Pwede. Uy, asan ba yung tanim mo? Kukunti itong talbos ko ng kamote, meron daw siyang tanim. Mm. <laughs> Oy, oh. <laughs> Sa saan? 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 Ay. Ay. Tingnan mo naman, kap nap alam mo kapatid, napakabuti mo kapatid. Isang sulyap naman dyan. Yeah.
Yan oh.
<laughs> Ay, oo nga, ang dami ang kapal.
Diba? Tataba pa.
Oh, so kukuha ko dyan.
Ano?
Okay. O, mga idol, oh. Uh, binigay nila ma'am doon, malunggay, tapos konti sa loob, tapos nagbigay pa ng bagoong.
Bago.
Yes naman. Ayan, oh. Kaya ganyan ang kulay niyan kasi nilagyan ko ng bagoong. So sa maliit nga ang lutuan natin mga idol, unahin muna natin ang saluyot. Sunod ang talbos ng sitaw at saka okra. Ang ampalaya. Talbos ng kamote. Siyempre, ang walang kamatayang malunggay. Tapos, ano, ano, ano?
Sile. Sile.
Ah, sili. Oh, ayan. Pampagana. Ah, boy! Oh, okay na ba sa'yo itong ulam natin?
Ayos na ayos na, Lolo Jon.
Ah, <laughs> oh, ha? Oh, pre, tingnan mo yung ulam natin. Okay na ba yan?
Panalo, panalo.
Ah? <laughs> Eh, walang katalo-talo yan, mga idol, oh. Kakain na kami, mga idol, oh. Ito yung baon ko, oh. Ha? Kakain na kami.
Kala ko thermal scanner yung dala mo eh.
Ha? Kakain na kami, oh.
Electric fan pala.
Thermal para sa akin.
<laughs>
Uy, ayos to, ah. Aba, mga idol. Ayan na ang sinasabi. Nagkagulo na naman kami, oh. Ang ulam namin, mga idol, ayan, oh. Oh. Mm, kain na po tayo, kain na tayo. Siyempre, kanya-kanya kasi kami ng baon. May baon din tayo.
Sabaw.
Mm, sabaw, di ba? Oh. Galunggong. Kanin natin, oh.
Kaya na talaga ni Lolo Jon, talagang walang tapon eh, ano?
Hi!
Walang tapon yan eh.
Wala. Wala! Oh, eh. Oh. Sabaw.
Mga atong ano ni ano, Lolo Jon yung ganito.
Ito ang tikman mo yung sabaw, pre.
Bawal sa ano. Ay, ang bait naman nung driver ni Doktora.
Huwag sabihin yan.
Mm.
<laughs> Baka magpa-drive na na.
Kala ko nasa naiya ka, anong oras ka umuwi?
two thirty.
Ng mga madaling araw?
<laughs> Hmm.
Hindi ka pa umuwi?
Mm-hmm.
Ha?
Hindi ka umuwi?
Umuwi. Tapos bumalik na ako ulit.
Oo, masipag. Tulog.
<laughs> Hindi, ayusin ko yung ano ko, di.
Oh.
Per diem ko na, uli ako, sir.
Ah, siya pala sabi?
Hindi ko pa na-claim.
Okay lang, wala pa naman budget.
Meron na, sir.
Kinausap ko na si Sir Bro.
Nag-land bank kami ni Ma'am Gladys.
Galing na ako doon kay Sir Bro.
Ano daw?
Yung ginagawa na niya.
Kahit chicken ko meron kahit chicken. Sabi mo, may chicken ako dun eh.
Hmm?
Nakalag tuloy tayo.
Mm. Mm.
Buray mo nga yan.
Mm. Mm.
<laughs> Alam tayo.
Mm. Mm. Ayos lang yan.
Dapat ko lang hindi ako kumakain ng ganito, yung sa bahay, ganito yung, pero mga ganyan kumakain ako. Nung nakita ko si Pakundo, hindi pala yung ganyan.
Mm. Oo ah.
Oo, ginagawa ka lang.
Mm.
Ang nasa,
Kasi yan.
Pwede naman siyang anuhin. Himayin.
may,
Mm.
pwede talaga mga exotic to eh.
Tawag.
Tawag.
Ay,
Mm.
Si Lolo Jun.
tumatawag.
Ay, ng kamote mga idol. Tataba oh. Mm.
Mamasagat.
Hindi, kaya pag yung nainitan.
Ay,
Oh, sir!
Mm.
Kaya tayong pipe.
Yes, Garcia sa Ah, si Missus
Hindi na, hindi na niya masagot yung cellphone niya. Ang sarap ng kain namin eh.
Sabi niya, uwi ka ba? Hindi sir, alam niya hindi ako uwi.
Oh, alam niya. Mm. Mm.
Sapin sabaw?
Mm. Mm.
Paano na ito eh, high blood, tanlad eh.
Hindi.
Basta
Dito, dito.
sabaw lang, ayos na.
Mm. Iba yung sabaw niya mga idol. Mm. Ang sarap. Mm. May San Marino pa.
I- ibalbag mo na nga yan.
Mm.
Yan. Dito. Kuha ko na sabaw eh.
Ayan, ayan. Ako kuha ng sabaw. Yan ang gagamitin niyang tasa.
Kaya nga eh. Maganda rito may kuhol eh, ano?
Mm. Napakasustansya mga idol ang ulam namin.
Ay, sa lang ano, may lasa ng San Marino yan sa bawan mo.
Kuhol yung pala ito.
Oh, ampalaya.
Yung ganun.
Hmm.
Maganda yung malalaki na, sir.
Ah, yung gano'n sana sa Kabalin.
Yung ano, ay yung tinira natin.
<laughs> Bihira naman yun.
Sir?
Bihira, yung malalaki.
Tinira natin kaya nagmamadali tayong umuwi.
Oo.
Siguro isang ano kayo, alaga nila, alaga nila yun, no?
<laughs> Bakit yun ba?
Sir?
Alaga nila yun.
Ah.
Minsan nawawala nila, no?
Hmm. Alagay, culture yun.
Yun.
Saluyot mga idol, oh, saluyot.
Para sa kanila lang.
Hmm. Meron talaga yun.
Saluyot.
Oo.
Mm.
Kasi kung native yun, maubos yun, ha? Ay, wala.
Ubus talaga yun, sir. Kasi ito pala lang.
Napaka-perfect ng lasa mga idol.
Pag hindi panahon, no?
Hmm.
Napaka-perfect ng lasa. Mm. Mm. Malunggay. Ah.
Pilit talaga ako kay Lolo Jon, ha?
Ah, mm.
Buwang kita.
Mm. Magbawas ka na ng konting tigas, pwede na. Kain lahat.
Kaya gusto mong maraming pagkain, kanin, dito ka sumabay eh.
Mm.
Ah, uh, dami nga kain, no?
Mm.
Kaya, ano.
Pwede.
Kaya ubusin yan, sina high blood.
Hmm.
Kaya nga, ano,
Mm.
hindi kasi malikot siya eh. Kaya nadudurog agad yung mga kinakain niya.
Mm. <laughs> Lahat ano, ang kanin hindi nakaka-high blood. Kaya ka na high blood sa mga kinakain mo kung ano-ano.
Nakakaedad kung sa bahay.
Ngayon, sasabihin sa'yo ng doktor, kasi may high blood ka na, magbawas ka ng kanin.
Ah, uh, ano, ano, nagagalit si misis mo?
Pero kung mahilig ka naman sa gulay, siguro hindi ka ma-high blood.
Ang sarap, nabes na dyan.
Hmm. Hmm. Sarap.
Ano kala ng gulay ito eh.
Hmm. Hindi, diretsuhan yan. Hmm.
Dapat bili tayo ng mga gamit natin eh. Mga isang ganyan, tapos isang kwan, ito, kasa. Ha?
Hmm. Di ba pag high blood ka na, sasabihin ng doktor sa'yo, mag-iwas-iwas ka sa kanin.
Hmm.
Kasi nga, high blood ka na, dun sa kinain mo kung ano-anong karne, ganyan. Pero kung wala ka namang kinakain mga ganun, kumain ka lang maraming kanin kasi magtatrabaho ka.
Naaraw pala yung mo.
Hmm.
Bibidyo ko pa.
Diba? Hmm. May pusta pa, oh. Hmm, kainam. Hmm. San Marino. Galing kay Kagawad Jimboy. Hmm.
Nagawad.
Hmm.
Ay, kay board member.
Hmm. Nagpa-deliver siya galing Jollibee. Alunes, bumili kayo ng mga masasarap na ulam. Pinagawa ko na yung chicken nyo, ha? Hmm. Shout out kay Sir Briones. Ay, napakabuti mo, sir.
Kaso sa mga high blood yun, isipin na lang pa yung high blood.
Hmm. Hmm.
Isda, no?
Hmm.
Okra, marami marami
<laughs> Tong-tawa ko pag kumakain doon si Lolo Jon, talagang.
Halo, <laughs> saluyot, oh. Hmm.
Oo.
Hmm.
<laughs> Grinder yan, ha?
Diba? Alam pare, yung mga green na yan. Yan ang gamot sa gutom yan eh. Hmm.
Correct.
Hmm.
Sama na yung uod dyan kasi ang kain ng gulay wala nang pinipili.
So ah, bakit meron kang konting oo dyan? Natural yun.
<laughs> Oo nga, namitas siya, wala nang pinipili.
Mm. Ah.
Oo.
Mm.
Pati si Sir Jim eh, napapasama eh. Hindi ka rin kumakain ng hindi hinimay yan, ano? Oo, lahat.
Oo, sir.
Ako rin sa bahay, hindi ako kumakain ng...
Basta ngunguyain mo lang mabuti. Para ano, madurog ba? Kasi baka nilunok mo na yung tangkay nandun pa sa bibig mo, yung dulo nandun pa oh. Mm.
Yung sariwang may amoy nga, sir, nakakain natin.
Ah, ito, hindi, hindi makarelate eh sa mga inuulam natin eh.
<laughs> Hindi niya pinansin, no?
Ah?
Hindi niya pinansin.
Oo.
Sa pala nila.
Mm.
Puro lechon kasi ang ano nito eh.
Uh, ulam.
Tapos ko lang naman magtalbos.
<laughs>
<laughs>
Mm. Mm. Sarap.
Pinapawisan ako sa sabaw, sir. Sarap.
Talbos ng sitaw oh. Mm. Wala ka na.
Tapos may konting sili pa, sir. Sili ako.
Mm.
Nagimas.
Ang emas. Sarap mga idol oh.
Parang, ano, ano, mukbang pa tablon?
Mukbang.
Mm.
Mukbang ng gulay, oo, sige.
Mm. Ito ang palaya, gamot to. Mm.
Saan ka nanganakaw niyan? Pala, ah, kay Abby, ano?
Ako na ako.
Doon.
Mm. Pag, pag mabait ka sa kapitbahay, di ka magugutom. Ang daming magbibigay. Mm. May nagbigay pa ng bagoong kanina, si ma'am.
Parang yung pinagpiga ng ano niya, yung pinag, ano niya, pinagbihisan.
Mm. <laughs> Mm. Mm.
Si Lolo Jon, kahit patirahin mo sa bundok, talagang mabubuhay.
Oo ah.
Mabubuhay ang
Mm. Paano mga idol? Tapusin na natin. Thank you Lord. Bye-bye.